Presyo at lalagyan pa lamang, 100% na alam na alam mo na na peke tong YAMAHALUBE Blue Core na to. Lalo na pag nakita mo yung laman niyang langis, hindi po ganito yung tunay na kulay ng YAMAHALUBE Blue Core dahil ang tunay na kulay po niyon ay dark color. Ganda gabi sa inyo mga pare koy, at ito po, namili po tayo ng YAMAHALUBE Blue Core na peke sa online store. At para na rin pong mawarningan kayo na naglipa na po yung mga peking YAMAHALUBE Blue Core sa mga online store. At ito nga po yung isa sa kanila. Mga ayaw po makabili ng peking YAMAHALUBE Blue Core, ito po yung mga tips ko sa inyo. Kasi matagal na rin po tayo namimili nito at alam na alam po natin kung ano po yung pagkakaiba ng peke sa original. At ito po, meron po akong dalawang original dito. At ang kauna-una pong nagkakaiba sa kanila ay yung kanilang presyo. Tulad po nitong hawak ko na to. Yung presyo po nito ay nagkakahalaga ng 170 pesos. So, ito po ay 800 ml. Napakamura po yun. Samantalang ito pong original, ito po ay nagkakahalaga ng 330 dito po sa amin. At 1 liter naman po yung kanyang quantity. So napakalaki po ng diferensya niya mga pare ko. Dahil kung susumahin mo yung mga 800 ng YAMAHALUBE Blue Core na original, ito po ay nagkakahalaga ng mga 280 pesos. Kaya sa presyo pa lang po nito na 170 ay kaduda-duda na po na posible pong peke itong bili-bili po natin na YAMAHALUBE Blue Core. At hindi pa po dyan, syempre sasamahan pa po natin ng kanyang physical appearance, kumbaga yung kanyang lalagyan. At ito po yung pagkakaiba ng peke, tulad nito nasa kanan ko, sa original pagdating naman po sa kanyang lalagyan. Sa part po na to ay gagamitin ko po yung dati ko po ginagamit na basehan upang hindi po ako makabili ng peking YAMAHALUBE Blue Core. At ito po yun mga pare ko, at pipili po ako dito ng madaling tandaan at madaling makita. Hindi po natin inimbento ito mga pare ko dahil itong basehan po nito ay galing po mismo sa Yamaha 3A Shop na authorized mismo na nagbebenta ng original na YAMAHALUBE Blue Core. So dito lang po tayo babase sa panlabas niyang kaanyuan dahil yung panloob po ay hindi po natin siya ma-access dahil hindi naman po papayag yung pagbibilan po natin na buksan po to at tignan po yung laman loob niya. Kumbaga yung mismo pong langis at yung pinakatakip niya po rito, yung pinakaseal siya. So dito lang po tayo babase mga pare ko, talagang literally po sa outside appearance niya lang. So dito sa kanan, yung ating dalawang original na YAMAHALUBE Blue Core at dito naman po sa kaliwa yung ating peke. At itong ating dalawang original, kung mapapansin nyo, ay identical na identical po silang dalawa mula sa ulo hanggang sa paa at wala po silang pagkakaiba. At kung i-compare naman po natin yung peke, ayan o, sa unang tingin pa lamang ay hindi mo malalaman yung kanilang pagkakaiba dahil halos parehas lang din po At kung meron po kayo napapansin na kakaiba, ayan, mamaya na lang po natin siya pag-usapan. So ito na mga pare ko, at humingi na po tayo ng tulong sa ating basihan. At ang kauna-una ko maibibigay na tip sa inyo ay itong kanyang batch number. Dahil yung original po ay meron pong printed na batch number. At ito po yon. At yung peke, syempre, ay wala po. At dito naman po tayo sa actual. Ito po ating original. Ayan po yung kanyang batch number. Ayan o. So yun po ang kauna-unahan yung titignan mga pare ko, para po hindi po kayo makabili ng peke. At ito naman po yung peke, 100%, eh literally po wala po siyang batch number kung kailan po siya ginawa. Pangalawang basehan po natin ay yung kanyang takip. At base po rito, yung takip daw po ng original ay malaki kukumpara po natin sa peke. At dito naman po yung original ay rough surface, ang sa peke naman ay smooth surface. So ito hindi po natin makikita to dahil nasa loob po to. At ito makikita nyo yung pinaka-ring niya. Sa original maliit lamang, samantalang sa peke ay makapal. At kung i-actual po natin, ayun o, kitang-kita nyo na agad ayo. Sa takip pa lamang. O, kung makikita nyo itong dalawang original natin, oh, parehas po yung kanilang takip. Oh. Samantala yung peke ay ibang-iba dahil sa pagplastic pa lamang po. Yung peke po ay para pong mumurahing tabo yung kanyang plastic. Samantalang sa original ay ang ganda po, quality yung kanyang pagkakagawa ng takip. Alam mo, yung kanya pa ng logo, ganda ng pagkakahulma. Oh. At samantalang sa peke, ayun oh, patay na. Pangit. Ayun oh, kita nyo agad ayo. Kukumpara po natin yung kanyang size, ayun, malaki po talaga sa original oh. Samantalang sa peke ay maliit. At yung ring na sinasabi oh, maliit lang dito sa original. At yung ring nito, ang kapal. So positive mga pare ko eh. At totoo nga po yung pagkakaiba dito at dito. Pangatlong basehan po natin ay yung guhit po kung gaano po karami yung laman nitong ating langis. At kung babasehan naman po natin dito, yung sa original daw po ay makapal daw po yung guhit. At sa peke ay manipis. At dito naman ulit sa original, yung kanyang guhit ay hanggang dito lang po sa pinaka area na to. Samantalang yung guhit ng peke, ayun, abot hanggang sa pinakataas niya. At kung ma-actual naman po natin, <laughs> ay totoo nga mga pare ko eh. Dahil yung guhit na to ay makapal sa original, kukumpara po natin sa peke na manipis. At yung guhit naman po ay hanggang dito lamang. Samantalang sa peke, ayun, Hanggang dito sa pinakatakip niya yung guhit. At last na basehan po natin, ito, final na po to. Kasi nabili nyo na po ito langis at nabuksan nyo na po siya at gagamitin na po siya. At makikita nyo po kung ano po yung laman niya. At base po rito, yung original po natin ay darker po yung kanyang kulay. Samantalang yung peke, ayun, light po yung kanyang kulay. At isa pa po mga pare ko, kung hindi man po light yung kanyang kulay, ay yun, parang ganito po yung kulay ng nabili nyong langis. So ito, 100% na peke po yung nabili nyong YAMAHALUBE Blue Core pag ganyan po yung kulay ng laman nito. Ito na po yung personal ko napansin na pagkakaiba nilang dalawa at posibleng napansin nyo rin yung kulay blue. Ayun o. Itong original, ayun, langit na langit po yung pagka-blue nito. At sa peke naman, ayun o, pansin nyo po ba na dark blue. At yung size po ng bote niya, itong sa original, makapal po yung size niya o yung lapad niya. O. Samantalang dito sa peke, ayun o, manipis. Ayun o. Dito rin sa side na to, ayun o, manipis o. Kita nyo pa lang o. So dyan pa lamang, ayan o, pansin na pansin mo na agad yung pagkakaiba ng dalawang langis nito. Tignan nga natin kung ano talaga yung laman ng langis na to. Ba, ang tigas ng kanyang seal <laughs> at hindi ko mabuksan. <laughs> Makikita nyo, nakakatawa. So yung hindi naiwan yung ring niya dito sa ating bote <laughs> at kasama po siyang natanggal. So dito pa lang alam na po natin na fake itong langis na to. Dahil yung tunay po na original, ayan o, kung makikita nyo, pag tinanggal po natin yung takip, ayan o, maiiwan po yung kanyang ring. Then ito, tingnan natin. Kuha tayo ng sample. Eh, hindi naman po ganito yung original na YAMAHALUBE Blue Core. Dahil ang original po na kulay ay, ayan po, dark color po <laughs> yung kanyang kulay. Eh ito, literal na, ay Diyos ko po. Ewan ko. <laughs> Ako naman po inyong tatanungin kung may rekomenda o pwede po ba natin gamitin to sa ating motor. Ang sagot ko po dyan ay 100% no. Hindi po mga pare ko, hindi ko po maipagkakatiwala yung langis na to para po sa aking motor. Dahil hindi naman po natin alam talaga kung sino po ba talaga yung gumawa ng langis na to. At kung na-meet po ba talaga nito yung nire-required na specification para po sa ating motor. So amoy pa lamang po. Hindi po ito yung usually naamoy ko sa langis ng mga motor. Yung amoy po nito ay naamoy ko po sa mga industrial oil. So kaya kung ako po tatanungin nyo, ay big no po talaga ako kung ito po ay gagamitin ko para po sa aking motor. So pass muna po tayo dito mga pare ko, kasi engine na po yung ating pinag-uusapan dito. Swerte naman ng grass cutter natin dahil makakatikim siya ng YAMAHALUBE Blue Core dahil sigurado po tayo na doon yung bagsak nito.
So ayan mga pare ko, yung aking tips upang hindi po kayo makabili ng peking YAMAHALUBE Blue Core.